Isang babaeng mula sa South Korea ang nahumaling sa mga nobela at palabas patungkol sa mga kwentong krimen at pagpatay. Ngunit dahil sa pagkahumaling nito, ninais niyang subukan ito sa totoong buhay. Kaya naman ang dalawamput tatlong taong gulang na si Jung ay nagplano ng isang krimen na gigimbal sa buong South Korea. Tunghayan natin kung anong mga hakbang ang ginawa ni Jung para isakatuparan ang kanyang planong pagpatay sa isang taong hangad lang ay mamuhay ng maayos. At saksihan natin kung paano naisiwalat ang kanyang inaakalang perpektong krimen na ginawa. Tara, alamin natin ang buong kwento.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Jung Yoo-ju, na tatawagin nating Jung, ay isinilang noong two thousand. Noong isang taon pa lamang si Jung, siya ay iniwan na ng kanyang mga magulang, kaya siya ay pinalaki ng mag-isa ng kanyang lolo at kasalukuyang naninirahan sila sa Busan. Nang siya ay makapagtapos ng pag-aaral, sa loob ng limang taong paghahanap ng trabaho, hindi siya nagkaroon ng pagkakataon na makapagtrabaho. Dahil umano ito sa kanyang kahinaan sa kaalamang magsalita at magbasa ng Ingles. Kaya dahil sa limang taong walang mahanap na trabaho, nanatiling mag-isa at madalas na nakakulong siya sa kanyang silid. At ito rin ang mga panahon na nakahiligan ni Jung na manood at magbasa ng mga bagay tungkol sa krimen at pagpatay. Hanggang sa isang araw, sa loob halos ng tatlong buwan, nagplano, nagbasa at naghanap sa internet si Jung ng mga bagay patungkol sa pagpatay ng walang iiwang bakas mula sa isang bangkay. At nang mabuo na ang kanyang plano, gumamit siya ng isang mobile app na nag-uugnay sa mga magulang at sa mga private tutor upang makipag-ugnayan sa maaari niyang maging biktima sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang ina ng isang batang nasa ikasyam na baitang na gustong matuto ng wikang Ingles. Bagaman hinihiling ng app na ito na masuri at matukoy mabuti ang mga private tutor, hindi naman sinusuri ng app ang parehong pagpapahigpit ng mga screening sa mga nakarehistrong bilang magulang. Kaya malayang nakipag-ugnayan si Jung sa mahigit limampung private tutor na tinatanong niya kung sila ay mga babaeng namumuhay ng mag-isa at kung nag-aalok sila ng mga private lesson sa kanilang tahanan. Hanggang nakakuha nga si Jung ng isang private tutor na papangalanan nating Maria. Habang nag-uusap ang dalawa, sinabi ni Maria kay Jung na ang kanyang address ay masyadong malayo sa kanya kaya tumanggi ito. Subalit inalok na lang ni Jung na papupuntahin niya umano ang kanyang anak sa bahay ni Maria. Kaya dahil dito, napapayag si Maria na magbigay ng trial lesson kay Jung.
At noon ngang May twenty-six, twenty twenty-three, na mga bandang five thirty ng hapon, pumunta si Jung sa Geumjeong-gu, Busan, kung saan nakatira si Maria na nakasuot ng uniforme na binili niya online upang magpanggap bilang isang estudyante. Nang makapasok sa loob si Jung sa apartment ni Maria, hindi ito nag-aksaya ng oras. Agad na niyang inundayan ng saksak ang biktima gamit ang isang kutsilyo. Matapos isagawa ang krimen, umalis siya sa apartment upang bumili ng mga trash bag at bleach. Nang makabalik sa apartment, sinimulan na niyang paghiwa-hiwalayin ang katawan ni Maria. Lumipas ang ilang oras, mga pasado hating gabi, nang matapos ang kanyang paghihiwa-hiwalay sa katawan. Inilagay na niya ang ilang bahagi ng katawan ni Maria sa isang maleta. Saka umalis sa apartment ng biktima at sumakay ng taxi patungo sa isang kakahuyan malapit sa Nakdong River kung saan niya itinapon ang katawan. Ang buong akala ni Jung na nakagawa siya ng isang perpektong krimen. Subalit ang hindi niya alam, nagulat ang sinakyan niyang taxi driver sa mga pulis. Dahil napansin ng taxi driver na may kakaiba sa maletang dala ni Jung, na tila isa umanong dugo ang tumulo mula rito. Ayon sa taxi driver, pagkatapos tumulong ako sa pagbaba ng maleta, nadumihan ang kamay ko ng isang malagkit na likido. Pagbalik ko sa driver's seat, nakita ko na isa itong dugo. Ayon sa report, ang taxi driver ay hindi na isinapubliko ang pagkakakilanlan at kalaunan siya ay huminto na sa kanyang trabaho bilang taxi driver dahil sa nararanasang post-traumatic stress mula sa kanyang nasaksihan. Samantala, matapos na iulat ng taxi driver ang kanyang nasaksihan, agad na pumunta ang mga pulis sa nasabing lugar.
출동해봐서 이제 캐리어 열어보니까 캐리어 안에 뭐 핏자국도 있고 신분증도 있고 신분증에 보니까 또 우리 금정구 주민이었어요. 집에 가보니까 도매 흔적이 있는 거예요. 그 여자를 이제 홍교세 지경에.
Pagkarating sa lugar, nakita nila ang maleta na pinaglagyan ng katawan ni Maria. Sa loob ay ang pira-pirasong katawan at I D ng biktima, kaya nakuha nila ang address nito. Pagkarating sa apartment, nakita nila ang ilang bahagi pa ng katawan ni Maria at sinimulan na nila ang pag-iimbestiga. Maliban sa salaysay ng driver, nakakuha ang pulisya ng mga public security camera na pinagdaanan ni Jung. Batay sa footage, makikita si Jung na nakasuot ng face mask na bago ang damit, na tila sa biktima pa ang jacket na suot at may dalang maleta na digulong. Ito ay naglalakad ng normal na tila walang karumal-dumal na ginawa. Samantala, batay sa resulta ng autopsy, si Maria ay nakitaan ng isang daan at labing isang saksak sa buong katawan nito. Ayon sa pahayag ni Lee Jung-bin, isang forensics expert na nagsuri sa biktima, may ilang sugat sa palad, sanhi ng paulit-ulit na pagsaksak ng sospek gamit ang dulo ng kutsilyo sa kabila na ang biktima ay patay na at hindi na nanlaban.
Tulad ng nabanggit ng police officer sa parehong araw ng May twenty-seven, twenty twenty-three, mga alas sais ng umaga, mabilis na aresto si Jung. Pagkatapos ng kanyang pag-aresto, nagbigay si Jung ng magkakaibang mga pahayag tungkol sa kung bakit niya pinatay ang biktima. Ang isa na nga dito ay, siya umano ay nagdudusa mula sa hallucinations. Ayon naman sa pahayag niya sa mga pulis, kahit pagkatapos kong patayin siya, siya ay nabuhay muli at nagsimulang makipag-usap sa akin. Pagkatapos, sinabi rin niya sa mga pulis na inabandona lamang niya umano ang bangkay matapos ang biktima ay pinatay ng ibang tao. Nang maglaon, binago na naman niya ang kanyang pahayag at sinabi niyang hindi niya sinasadyang mapatay ang biktima dahil sanhi lamang ito ng kanyang maramdaming galit nang sila ay magtalo. At noong May thirty-one, twenty twenty-three, binago niya muli ang kanyang pahayag at sinabing gusto niyang subukang pumatay matapos niyang makabasa ng mga nobela at makapanood ng isang programa sa telebisyon patungkol sa pagpatay, kaya naman napukaw ang kanyang interes na gawin yun. Noong June nine, twenty twenty-three, iniharap si Jung sa press na natatakpan ang kanyang mukha ng isang sombrero at isang face mask nang ito ay lumabas mula sa Busang Dongnei Police Precinct.
살인 충동을 혹시 언제부터 느끼신 걸까요?
피해자는 유가족께 할 말 없습니까?
피해자와 유가족분들에게 정 진심으로 죄송합니다.
살해 후에 여러 차례 집을 오가셨는데 혹시 이유가 있었을까요?
실종 사건으로 위장하려고 했습니까?
제정신이 아니었던 것 같습니다. 죄송합니다.
At noon ngang June twenty-one, twenty twenty-three, si Jung Yoo-jung ay kinasuhan ng mga kasong murder, corpse desecration, corpse abandonment, and theft. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Jung Yoo-jung. Ako po si G, maraming salamat.